Doon ka, be!
Sige. Susundan natin sila kung saan sila manguha.
Dandahan.
Sige.
Tanghali na.
Tingnan natin kung makakuha ba to ng kuhol ng mga babaeng ito.
Eh, ba't matubig?
Kung marunong ba manguha ng kuhol ito. Ito, ito na oh.
Ayun, ang dami.
Doon banda.
Tama na. Ayun o.
Ayan. Manguha daw sila ng kuhol. Kasi matagal na raw sila din nakatikim ng kuhol. Kaya sundan natin sila, titingnan kung makakuha ba sila rito. Pero palagay ko ay maraming kuhol dito. Kasi palayan ito.
Ito, laki.
Oh, may nakuha na yung isa.
Ay!
Anong luto ang gagawin nyo dyan?
Gata!
Gata.
Ah, gataan. Oh, sige, tingnan natin.
Ayun o.
Kahapon doon kami sa kabilang palayan. Ngayon naman, andito naman kami sa kabila.
Ayun o.
Oh, ayan mga habibi. Napakalawak.
Dapat pag ganun, pag ipit.
Oh, ayan. Nakuha sila ng kuhol ito. Ayan oh.
Basta yun o.
Oh, ayan.
Ayun o.
Marami pala. Oh.
Tara doon. Doon sa kamadami.
Saan ba?
Liliit naman dito. Doon.
Huwag kayong maliit.
Ay, hindi na ako magano pulot kasi
Ganito mga ganito.
Ito. Dito ba?
mabasa yung kamay ko.
Kasi sa may ilog ito.
Saan? Ilog? Ay! <laughs> Putik na ako.
Isipin mo ha. Bakasyon sila rito. Ang tinatarget nila kuhol. Si kakain daw sila ng kuhol. So, tingnan natin kung talagang kakainin ba talaga nila ang kuhol.
Kumakain siya na. Ito ang pagkain niya. Oh.
Damo.
Yan ang kinakain niya. Kaya ito, malinis. Sigurado kang malinis yung kanilang kinakain.
Oh, sige, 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 sige. Tuloy tayo sa pangunguha mga kaibigan. Magkarating tayo sa kabilang palayan, kabilang side. At may tinik ang aking paa. Ayan mga kaibigan, mga habibi, andito kami ngayon sa gitna ng palayan at yun yung mga bahay sa tabing kalsada. Ayan, puro palayan dito. Ang gagandang pagmasdan ng butil ng palay. Ayan. Ang daming palay dito. Ang lawak ng palayan.
Ayun, oo.
Mas daling kunin yung mga nasa palay ay.
Ayun, malaki oh.
Ayoko na masyado malaki. Ay, ayun oh.
Ayun nga.
Eh, kaya lang paano nga kukunin?
Hilahin mo yung kangkong.
Mas madami pa dun eh.
Mas maganda pa doon sa palayan. Bakit dito kayo pumunta?
Si Bessie, kaya.
Dala, doon tayo.
Ngayon sabi ko sa kanya,
Madami. Dito kasi.
Oh, sige, sige. Balik, balik, balik.
linis mo yun dun eh.
Ah.
Ay, dapat,
Ano?
Magulo.
iikot tayo doon. Sabi sa'yo, palpaka na naman.
Baon-baon na nga ako sa putik. Pabalik-balik pa. Ayan mga habibi. Sila, talagang seryoso sila sa pangunguha ng kuhol. Pero, samahan lang natin. Maraming ano dito. Maraming kuhol. Huwag na kayo dyan sa tabi, oy! Ay, mga habibi, oh. Ang ganda ng palay, oh. Talagang green na green. Malamang sa malamang. Jackpot ang may-ari nito. Talagang marami siyang ani. Nanguha kami ng kuhol dito. Kasi yung kasama namin, taga Nueva Ecija, kumakain siya ng kuhol. Gusto niyang kumain ng kuhol. Kaya, ito, mangunguha kami ng kuhol. Ulam namin tanghalian. Kuhol. Medyo may kahirapan din ang magtrabaho sa bukid. Pero masaya naman. Yan yung nakukuha. Medyo maliliit pa. Pero okay na yan. Ang kuhol. Kami dito sa kabila naman. Yan. Ganun talaga sila. Matyaga. Hanap ng kuhol.
Okay. Agay, langgam. Oy. Agay. Atay.
<laughs>
Langgam. Age. Marami silang kuhang kuhol. Oh, lagyan mo dyan, oh.
Ito, madagko na.
Dagko. Oh, na ba, oh. Eh, kay pagkatapos nyo nito, pameriendahin kayo ng may-ari ng palayan.
Ang lambot ng tilapia.
Ay, kuha kami ng kuhol. Mahal daw to sa Manila. Mahal to sa Manila. Ang unang kinakain. Kaya kukuha kami, gataan namin. Si Bishi lang pakainin.
Marami na kayo nakuha.
Wala pa, hindi pa abot sa kalating kilo.
Naalala ko noon mga habibi, hindi pa ganyan yung bahay nila. Dito kami banda nagtayo ng antena ng TV. Ah, dito ba yun o doon? Natumba lang papunta pala rito. Tapos dito namin inayos sa gitna ng palayan yung antena. Tapos itinayo uli namin yung kawayan doon sa may bahay. Tingnan mo yung bahay nila, oh. Oh, tama. Ay. Andoon yung isa. Lumayo na. Oh. Ano, may 5 kilo na yan? Oh. Marami na pala yan.
Yun. Mahal to sa mga restaurant na tulad sa SM.
Dito, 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 huwag yan.
Ito, daming tubig.
Malubong ko diha.
Ito.
Ito na pa kayo ang malalaki.
Ay, yung bahay nila. Yun ang mga kapitbahay nila hanggang doon sa dulo. Yan daw yung itlog ng kuhol mga habibi.
Oo.
Yung kulay pula na yan.
Yan ang kinakain ng mga itik.
Yan.
Na malakas mangitlog.
Andyan daw, andyan naka ano sa puno ng palay. Diyaw?
Hindi na makita yung <laughs> nakuhan ko.
Yung kasama namin, oh. Busy busy sa pangunguha ng kuhol. Pag umupo, ang kapantay niya lang yung palay.
Kakain daw siya ng kuhol. Kaya,
Huwag kayo kumuha ng marami kasi baka hindi nyo kaya ubusin. Balik lang tayo mamayang hapon. Kung kulang.
papunta naman tayo.
Oh, tama na yan.
Mag, ano ka?
Ito pa oh. Sa ano talaga mga habibi, puro palayan talaga ang hanap buhay ng tao dito. Napakasarap sa pakiramdam pag nakapasyal ka sa ganitong lugar. Parang hindi ka nagugutom. Ang problema lang ng tao dito, yung pang-ulam at yung pangwarta. Kasi siyempre tayong tao, naghanap din tayo ng kwarta. Kailangan din natin ng kwarta. Yun lang ang problema ng mga tao dito. Pero kung pagdating sa bigas, palay, hindi na sila problema.
Busog-busog na kayo.
Kaya napaka sagana ang lugar na ito. Yun na nga, nagkayayaan na silang umuwi kasi wala na raw silang makita. Naiinip na rin. Yan.
Hala kayo!
Dami na silang nakuhang kuhol. Siguro may 5 kilo na yan. Eh, matagal-tagal na nilang ulam yan hanggang tanghali, hanggang hapunan.
Ba, 200, 300 kilo na to sa Manila.
Oh, kita mo? 200, 300 ang per kilo sa Maynila.
Papa, malaki.
Oh.
Ang sipag niya nanguha ng ano, kuhol. Kaya igataan daw nila. Bahala sila. Alam mo, may kasalanan si Dayan.
Ano?
Alam mo yung Bear Brand? Ay, nako, giyabo.
Berbra lang.
Yung Bear Brand Choco,
Allah.
pabayaan sa dyan dito sa lamisa. Eh, malay ba namin kung abutin ni Dayan na hindi naman pala nakalagay sa galap.
Nako.